Yan, Kamoto, kayo ba ay OFW o katulad kong kabaro? So, ituturo ko sa inyo extra income. Yan. So, i-type nyo lang yung colfinancial.com. Yun nasa taas. Makikita nyo nandun. Yun. Sa taas. Doon. Tapos, online na yung kanilang application. So, sundan nyo lang yung screen na lalabas, requirements, nandun yung requirements, ID, tapos 1K lang, makaka-open na kayo ng COL account. So, abangan nyo yung mga next video ko kasi doon ko sasabihin yung mga kung ano yung stocks na nilagay ko o ano, paano ba, mga ganun. Pero hindi ako expert, disclaimer lang. Kasi sinishare ko lang ito, yung nakikita kong vision in the future para sa mga katulad kong OFW, kabaro, ganyan. So, gusto ko lang i-share. Sana ay makatulong sa kanila. Siyempre, gusto din nilang extra income o kaya mag-retire ng may inaasahang pera, buwan-buwan, mga ganon. So, salamat.